May pinasaringan si House Speaker Martin Romualdez tungkol sa mali umanong paggamit ng pondo at pagiging
Hipokrita. Oh, <gasps> mapanglustay daw si VP Sara, mga kababayan. Sabi ng hindi marunong maglustay ng pera. 1.2 billion pesos, mga kababayan, nilustay sa isang araw sa pamamagitan ng ayuda. Oh, hipokrita daw si VP Sara, mga kababayan, at nagtuturo-turo daw ng kung ano-ano dyan sa mga congressman. Tapos hindi daw niya tinitingnan ang kanyang sarili na sobrang dumi. Oh, sabi ni Tamba, mga kababayan. At ang ugali daw ito ay pagiging hipokrita. Kaya naman, mga kababayan, hindi ito pinalampas ni VP Inday. At sinabi ni Inday Sara na sino ang nagtuturo dito? Oh, di ba kayo? Di ba palagi nilang tinuturo, mga kababayan? Etong matabang ano ha? Matabang hintuturo nitong si Tamba. Kaya nga malaki ang butas ng ilong ni Tamba, mga kababayan, ay dahil mataba ang daliri.